Siya pala yung kalaro namin dati.
Oh, tayo na, tayo na.
Tay.
Hindi ko na maalala.
Ba't ayaw mo ng bimbim?
Let's go na, let's go na.
Ay, Ate Belen, nagla-live ka ba?
Hindi.
Shout out sa kaklase ko.
Sino?
Shout out! Shout out!
Ang pangalan?
Shout out kay Nicole.
Ayan yun, ano yun.
Nicole ano? Ang daming Nicole.
Nandun si Tay. Si Tay.
Yan ko, tapos
Ang daming Nicole. Ano apelyido ni Nicole?
Ano, Tay? Tay ka ba, Tay? Ano?
Nicole, ano ba yan naman ko?
Patawarin, Nicole.
Nas! Thank you.
Mabi! Uy, tapos na ako. Nandun na. Mabi!
Langka namamatay na. Oh. Paputol na. Nasaan na si Bembem? Bilis tumakbo. Nasa huli ko na una pa. Ay, nakakapagod. Tibig. Tibig. Tibig yan, tibig. Hindi na ako nakapagawa ng big na ano.
Ay, si Tuto! <laughs> Kalimutan na si Tuto. Ay, ka talaga.
Hello, Toto. Andyan na si Pers.
Wala pa.
Ah, di ba?
Tumakas lang ako sa room.
Ay, patay tayo dyan. Ba't ka tumakas?
Kalimutan mo na si Tuto?
Ay, nako. Kakapagod. Pahinga muna ako. Marian. Oh, grabing pagod. Andito na naman ang Koreana. Koreana.
Mag-live na naman kayo.
Vlog lang. Ano, nakaano lang ito. Bapas ko pa. Hindi pa ano.
Ayun, saging, lalaki na. Palibhasa maraming pagkain dito. Tingnan niyo. Hindi tinitiba agad. Ayan o. Oh, lalaki na, maganda na. Oh. Yan ang saging na saba. Pero ang dami kong saging na saba. Bigay lang. Nung aking mga pinsan. Ay, sarap ng kain nila ng ice candy. Ay. Ay, ay ko. Ilang piraso lang. Wala na, simot. Simot ang sayote roon.